What's up guys, this is Jim and welcome dito sa channel ko. So ngayong hapon is parang may panibago na naman tayong problemang kakaharapin. Kasi nga dito sa motor ko meron akong napansin na parang may leak yung ating makina.
So ito yung sinasabi ko sa inyo na malangis-langis na part sa ating makina. And
By the way guys, kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe and don't forget to like the video. So
initially na-check ko na tong drain plug natin. Wala naman siyang leakage or kung ano man. So dito banda, ayan, kung nakikita nyo guys, wala naman sigurong leak. So comment down below if normal lang tong ganito guys dito sa ating may engine sprocket na banda, kasi ngayon ko lang din naman talaga to napansin. Ayan, so parang wala namang leak. Dito banda, I think normal lang naman. Dito sa ating engine sprocket, wala bang leakage? Ayan, tingnan natin. Wala naman ito. Itong ating dito, wala ba? Dito wala rin. Dito sa ilalim, ay di ko makita guys. Ito, parang dito galing. Ayan. So hopefully kita nyo to guys. Parang dito galing yung oil na nag-leak. Wala naman siguro. I think this is just normal.
i-check na natin tong ating langis kung hindi ba siya nagbabawas guys. Parang lagpas sa dipstick natin ah. So parang okay naman yung dipstick natin guys. Goods naman. Meron namang langis. So kaka-change ko lang ito guys nung nakaraan. So sa may mga Rusi flash dyan, let me know in the comment section down below kung normal lang ba talaga tong ganito guys na parang malangis-langis yung makina natin.